Gagawa tayo ng sinabawang gulay. Lutong bahay lang. Dahil walang gabi, may nakuha ko yung kamuting kahoy na dilaw. Ilalagay natin. Yan. Natin ng paminta. Patis. Lagyan natin ng patis. Oh. Fish sauce. Malasa kasi yan eh. Kaya nilagay natin yung mga gulay. Kaya natin maluto muna yan. So natin ilagay yung mga sari-sari gulay. Malambot na yung ano, kamuting kahoy. Unahin natin yung matigas na gulay, sitaw. Hugasan nyo ha. Pero ito naman, dyan lang. Tanim ko ito dyan sa akin, dyan sa kabilang lupa. Kaya walang spray chemical yan. Malinis po yan. Organic. Sunod naman natin ay yung mga, yan ha, bumunga na yung okra ko dyan. Tapos yung aking sigarilyas. Wala ho itong spray chemical. Kaya maganda ho itong ulam lang. Yan. Dahil walang gabi, nilagay ko yung kamuting kahoy. Yan. Meron pa akong talbos ng pako at saka kamote. Yung pula. Tikme. Ko. Kain ng baga. Hintayin natin kumulo. Yan, kumulo na. Siguro naman malambot na yun. Ang pinapalasa ko lang dyan, bawang, sibuyas, luya. Wala akong mga powder-powder na kung ano-ano. Basic lang ho ito, mga lutong bahay lang ho ito. Nakita niyo yan, oh, mga tanim ko yan sa backyard, sa kabila. Mamaya natin susunod yung pako. Kasi yung pako madali ho yung maluto. Maaring ano yun, hilaw. Ayan o. Mga ganyan pag mga talbos lang ang ulam. Sobrang inam ho na rin sa katawan. Kung nagustuhan niyo itong lutong mga ganito, lutong bahay, Huwag mo, huwag ko kayo mahiya, i-like, i-share. At saka, malaking bagay na ho sa akin yung pa-like and share ko ito. Pag nagustuhan nyo lang. Magluto din kayo sa bahay niyan, walang chemical, lahat wala, walang mantika. Iwasan ho natin yung mga mamantikang pagkain kasi madami hong na-heart attack ngayon. Okay? Sundan nyo lang hanggang katapusan. Kumulo na. Ayos na ayos. Ayan. Good. Good items to, tol. Ganyan pako na yan, oh. Mga tanim-tanim ko lang yan dyan sa backyard. Mahal ho ang gulay ngayon, kung alam niyo. Ayan, oh. Good items na good items yan, mga boss. Okay, guys. Like and share nyo pag nagustuhan nyo ito at i-comment nyo kung saan nakarating ang ating mga lutong bahay na ganito. Zero cholesterol, zero mantika. Wala ho tayong mantika pag nagluto ng mga gulay. Walang gisa-gisa. Tikme? Hmm. Go. Anong inam aray? Oh, yan. Gagawa pa tayo ng alamang na may kalamansi. Yan, medyo ingat-ingat tayo doon. Ay, maalat yun eh. Sige, hanggang sa muli. Huwag na natin iplato. Ano pa ba? Bahay lang naman yan. Ito na yung ating luto kanina. Oh. Sasampulan natin yan. Oh. Good items na good items to mga tol. Oh, walang chemical yan. Oh. Tapos may ginawa akong sawsawang bagoong na may kalamansi. Ayan oh. Kita natin yung mga, oh, ayan. Kung nagustuhan nyo, pwede nyo try ito sa inyo. Ito bahaw lang ang katapat niya. Oh. Bahaw lang tayo. Yeah. Hinahinay din sa kanin mga tol. Aba. Kanin kasi may content po ito ng cholesterol din eh. So, bago natin ito lantakan eh, bigyan muna natin ng pagpupugay, ano?
Yan. Kailangan binibigyan ng pagpupugay ang anumang bagay na. Ayun nga lang ulam ko, walang, walang karne, walang isda. Ayun lang, alamang oh. Yan. Tignan natin. Hmm. Organic na organic mga tol. Sabi, inuman niyo ba ng barley? Yan oh. Oh, wow. Mm. Sige, kung nagustuhan nyo, palike and share po. Hanggang sa muli. Ciao!